Mahirap mag-isip kung wala kang pera. Tama po ba? Kung wala kang maibibigay na allowance kapag humihingi yung mga anak para sa school, di ba? Yung tipong gutom ka kasi wala kang pambili. Yung singilan na ng upa pero wala ka pa rin pangbayad ng upa. Minsan ang naiisip na lang natin na solusyon ay umutang. Bakit mahirap mag-isip pag wala kang pera? Because your brain is in survival mode. Ang focus lang niyan pag nasa sitwasyon kang ganito ay papaano makasurvive. Kung ia-allow natin yan na yan na lang ang focus ng ating mindset, di yan na lang talaga ang maiisip mong solusyon. According kay Dr. Joseph Murphy, your subconscious mind controls the vital processes of your body and knows the answer to all problems. Whatever you impress on your subconscious mind is expressed on the screen of space as conditions, experiences, and events. Therefore, you should carefully watch all ideas and thoughts entertained in your subconscious mind. Yung thought kasi ay action at kung ano man yung reaction ay yun yung response ng inyong subconscious mind to your thought. Kaya naman watch your thoughts. Kaya hanggat maaari, always positive sana ang ipakain natin sa ating mind. Kaya nga kapag may mga ganitong mga problema, gaya ng wala tayong pera, iisa lang ang makikita nating solusyon. Yun ay umutang, di ba? Kaya naman hanggat may trabaho ka, mag-ipon ka. Aralin mo kung paano i-manage ang inyong mga sahod. Kumilos ka na as in mahirap ka pag sumasahod ka. A little effort is the best replacement for excuses. Huwag yung puro na lang tayo enjoy now, pulubi later. Huwag kasi yung kumita ka ng malaki kung umasta ka para kang bilyonaryo. Lalo na sa mga magulang dyan. At lalo na sa mga OFW dyan. Hindi naman minamasama natin na gumastos ka para sa anak mo. Pero huwag yung sobra-sobra na ini-spoil mo na sila. Tinuturuan mo lang sila to be always dependent on you. Turuan mo rin sila kung paano nila pahalagahan yung mga bagay na binigay ninyo. Oo, mahirap mag-isip kung wala kang pera. Kaya nga po maraming nagpapakamatay dahil baon sa utang o di naman nilagay sa isip na wala siyang silbi kasi nakikipaghiwalay sa kanya yung kasintahan niya or talagang naghiwalay na talaga sila. Mahirap po talaga pero huwag niyong hayaan na natutungo kayo sa ganyang isip. Paano? How? Di magtrabaho tayo, mag-ipon, mag-invest, or hanggat may trabaho, magnegosyo tayo.
Be friendly kung ano man ang situation mo today. Learn from them, but keep progressing forward. So, ang mindset po natin kung merong mga ganitong sitwasyon or mga circumstances sa ating buhay, take it as a challenge. Ilagay mo sa isip mo na ma-overcome mo din yan. Sa ngayon, nasa mahirap kang sitwasyon. Bukas, mahirap pa rin. Kinabukasan, mahirap pa rin. Pero in the long run, ay makikita mo rin yung sunshine or yung magandang resulta din ng inyong ginagawa ngayon.
So, ayan lang po ang ating video for today. Kung meron kayong natutunan, please do like and subscribe. Once again, this is EBenguet Grace saying share is caring. Bye! See you!